Pangarap niyo rin bang maging player ng Squid Game? At mag-food trip ng masarap na Korean bingsu? O di kaya magluto sa self-service ramyun bar? Ngayong araw, ang ating travel and food destination ay dito lang matatagpuan sa pinakamataas na gusali dito sa Bacolod, ang Sitari Condominium. Sa ground floor nito ay merong Korean convenience store. Ito ay ang Funhan Mart. At nagsiselebrate sila ngayon ng kanilang anniversary. Maraming mga freebies and promo starting August one to August three, twenty twenty-five. Napakaganda dito, guys. Pagpasok mo, ramdam mo kaagad ang Korean vibe sa store na to. Maraming iba't ibang klaseng mga drinks and Korean ice cream. Meron din ditong iba't ibang klaseng mga Korean snacks na pwede niyong ma-enjoy. Egg mayo sandwich and bulgogi samgak. Ilan lang ito sa mga paborito ko. At ang pinakabago ngayon dito ay ang mga original and high-end Sanrio characters. Korean microwavable snacks, marami din dito. Iba't ibang klaseng mga Korean drinks and chips, parang ang sasarap lahat. At meron din sila ditong picture wall na pwede nyo ipaprint at gawing ref magnet. Pero ang pinunta ko talaga dito ay ang self-service Korean Ramyun Bar. Pagkatapos makapili ng ramyun, kuha din tayo ng iba't ibang klaseng mga toppings. Bayaran lang natin sa counter at pwede na tayong magluto. At dahil anniversary nila, marami din ditong mga free taste. Luto na tayo ng ating ramyun, guys. At ang napili ko ay ang Buldak Carbonara. For toppings, pork balls, Korean sausage, and fish cake. Halu-haluin lang natin at kusa na yung maluluto pagkatapos ng timer. Ilagay lang natin itong sauce and powder seasoning. Marami din dito mga tables and chairs kaya komportable kayong makakakain. Meron din ditong pa-Squid Game at merong mga premyo at pwede kayong magpa-picture sa kanila, guys. At ang pinakabago ngayon dito ay ang kanilang Korean Bingsu. Merong mango flavor and strawberry, and the good thing is one hundred twenty-nine pesos lang ito, guys. Malaki na. Talagang napakasarap, very creamy and smooth nitong Korean Bingsu. Kaya kailangan nyo itong matikman kapag bumisita kayo dito sa Funhan Mart. At itong niluto kong Buldak Carbonara, of course masarap dahil ako yung nagluto. Tingnan nyo naman yan, guys, kung gaano ka-smooth and creamy ng ating bingsu. At pagkatapos kumain, naglaro na ako dito sa Squid Game, guys. At ayun, talo, kaya headshot agad. Te, excited na kamo magpa-Funhan Mart. And this is Dextination. Till my next food and travel, Dextination.